May pang-isa, Panghat Diamond, Daniela Nicole C. Pingol, and Mike Rainey Emil M. Maliari. Inanyayahan po ang ating PTA President sa pag ng mga medalya. Panghat Lebron Raven P. Beato, and Dana Isabella G. Mendoza. Pangkat Ruby Samantha K. G. Balion and Kenneth Nabreja. Pangkat Pearl. Luis Gabriel E. Recto and Ariel Joyce L. Barnachea.